Talento, sadya na sa atin, ngunit kaalaman ay atin pang iipunin.
Hindi ba't may natutunan ka naman sa extracurricular ng programa ng ating paaralan? Bakit hindi mo imulat ang iyong mga mata at para makita mo ang importansya at tulong nito sa ating mga mag-aaral?
Mulat ang aking mga mata na libro ang dapat binabasa. Mulat din ang aking mata na walang natalo sa taong may alam at hindi mangmang. Kaya pag-aaral ay huwag pabayaan dahil ito ang una nating responsibilidad at daan patungo sa sinasabi mong oportunidad.
Hindi sa lahat ng panahon sa akademiko mo matatagpuan ang masaganang kinabukasan. Maraming pagkakataon sa extracurricular, tayong mga kabataan ay mas lalong umuunlad sa mga kasanayan, panibagong kasanayan, kaalaman at karanasan sa extracurricular, minsay iyo'y matatagpuan.
Tayong mga kabataan na kulang pa ang nalalaman, kaya huwag ubusin ang oras sa ibang bagay at pag-aaral ay huwag pabayaan. Kaya huwag mong ipilit na extracurricular ay mas mahalaga dahil sa pag-aaral, kaalaman at talino, wala nang mas hihigit pa.
Talagang may punto ang bawat panig. Kaya aking mga tagapakinig, yung pasya'y aming hihintayin kung ano nga ba ang mas importante para sa amin, extracurricular ba o ang akademiko ang iyong pipiliin. Magandang umaga, ako si Franz Tuling, ang iyong lakandiwa.
Ako naman ang iyong